Miss, ayan, nakikita naman ninyo sa bungad pa lang ng ating video, nandito na naman tayo, naggagala na naman, ayan. O, walang kadala ang layas ng bundok ha. O, ayan na naman. O, sama-sama na naman kung saan na namang sulok ng bundok ang ating aakyatin ngayon for today's video. Ngayon, nakikita ninyo nangunguna ang aking dalaga sa paglalakad. Yan, parang yakang-yaka niya, may patakbo pa siya, oh. Ay talaga ba, nakikita nyo naman, bungad na bungad pa lang, mataas na agad ang inaakyat namin. Layas ang inyong frenemies kasi kung saan-saan na lang nagpupunta, naglalagalag. Ayan. Ngayon, naisipan na namang mag-exercise. Akaw, ay bigla talagang nag-exercise sa bundok. Yan, kung nakikita nyo man ang video na yan, ay talagang literal na batuhan ang aking nilalakad at talagang pantay talaga sa mukha ang taas ng aking inaakyat. Ayan, makikita nyo naman. Ayan. Okay, okay, okay. Ayan. O, diba? Antarik. Napakantarik. Ayan.
Ang taas. Ay, guys, ako na lang.
O, tignan mo naman. Nandun na sila nagpapahinga, ako nandito pa sa dulo. Makikita nyo naman, napakaganda ng senaryo talaga pag sa bundok ko. O, talaga naman. Ang gandang pagmasdan. Ayan. Nakapagpahinga na sila. Kauupo ko pa lang. Paalis na naman po kami sa aming destinasyon. Ayan. O, may pakindat pang aking Bebe Loves. O, nakikita nyo naman, nagtanggal na ako ng tsinelas at talagang napakang hirap ng aming lakarin. O, ako lang talaga ang nahihirapan. Ayan na talaga naman. O ha? O. Makikita nyo naman talagang nahuhuli ang inday. Nahuhuli na talaga ng lakad. Bundok ang pag-uusapan, talagang literal na malalaking kahoy ang aming dadaanan, sapa na malalaki ang mga bato na aming tatawirin. Ayan. Tignan mo naman ang aking Bebe Loves. Talagang nauuna na. At siya na kamo ang may bitbit ng aking bag at talagang ang inday ay hingal na hingal na at hindi na maihakbang ang kanyang paa. Ayan. At tignan mo pa naman, may palingon-lingon pa siya. At naninigurado at baka sabi niya may ahas sa ilalim. Naninigurado. At talagang kita nyo naman, hinihila na niya ako paakyat. Talo na ako ng Bebe Loves ko.
Habang kami umaakyat dyan, nakakita kami ng pako. Habang binibidyohan ko yan, iniisip ko kung nakakain ba to o hindi. Pero hindi na nangahas ang inday at napakang layo ng <laughs> ospital dito. Baka hindi na ako umabot sa sobrang katakawan. O, ayan. Talaga. Yakang-yaka ng anak ko ah. Ako din anak, videohan mo. O, di ba? Sabi kong videohan ako. Nakita mo, napakalayo. Habang naglalakad kami, nakakita kami ng Baby Falls. Ayan. Ang ganda, di ba? At talagang inakyat talaga ng aking Bebe Loves. At tatawid kami diyan. Kita mo naman, no? Yakang-yakang niyang umakyat sa matataas na bato. Relax din pagmasdan yung mga nakikita mo dito sa bundok habang naglalakad ka. Pero talaga namang yung mga daanan talaga ang sinusukuan ko. Talagang masasabi ko sa sarili ko, ay, hindi na ako ulit. Makapagod. Ayan, oh. Nakita nyo naman, ako pa inaaya ng aking Baby Loves. O, di ba? O, ingat-ingat din, Baby Loves, baka madulas. Ayan, ayan. O, di ba? Yakang-yaka ng aking anak. O, di ba? Talaga naman. At napakantarik ng aming nila tinaakyat. Ayan, oh. Tignan mo naman ang aking mukha. Hulas na hulas. At talaga naman, kumapit ka lang, Inday, at malayo-layo pang iyong lalakarin. Ay talaga naman po, talaga naman. Ayan ang aking nanak ko. Oh, sabi ko. May palingon-lingon pa siya sa taas. Akala ko hindi niya kakayanin, pero tignan mo naman, oh. Sisiw, sabi niya eh. <laughs> Sisiw lang daw sa kanyang umakyat sa malalaking bato na yan. O, di ba? Talagang yakang-yaka. At talaga naman, oh. Gusto niya pa akong hilain sa lagay na iyan, ha? O, at dyan, ang aming mga ngiti ay halata mong pagod na. O, di ba? Naligaw pa nga ni. Talaga naman, oo. Yan, buti na lang, nakarating din kami. At saktong pagdating namin, ayan, nagluluto-lutuan na sila. At talaga namang picnic sa gitna ng bundok ang aming trabaho. Ayan, ayan. Ngiting, ngiting alanganin na naman po tayo, mga kababayan, kasi ang aming inakyat na bundok ay ninakaw na naman talaga naman, oo.
Shout out na lang po sa mga magnanakaw dyan. Dapat sinabi nyo na po sana sa amin ng una pa lang na hindi na namin inakyat ang bundok, na wala na kaming makukuha. Talagang ang hirap umakyat ng bundok. Nakita nyo naman. Ang aking mga junakis ay yan oh, marunong magpamuhay. O, ba nagluluto ang mga kuya, mga tito nila. Ayan, may sarili silang business magkapatid. O, di ba ga? Marunong makipamuhay ang aking mga junakis. O, di ba? O, may nalalaman pa silang pampahid sa kanilang iihawin. O, talaga naman. O. Yan ang kagandahan pag marunong sa buhay ang iyong mga anak kahit maliliit pa lang. Tinuruan na namin na kung paano sila makakasurvive. Meron man, kapiling man namin o hindi, alam nila ang gagawin nila sa pamumuhay nila. O, di ba? O, sanay na sanay talaga naman. Kita mo naman sa kanyang ginagawa, ayan o, kahit alam na niya ang kanyang gagawin kahit hindi mo sabihin sa kanya. O, alam na niya mga susunod niyang gagawin. Sige anak, pahid pagpag, pahid pagpag ang iyong gawin para iyong matapos. O, ayan. Talaga naman. Ngiting tagumpay ang aking kuya. Ayan na naman. O, diba? Bandang huli, naglokohan pa sila magtito, o, diba ga? <laughs> Niloloko ng tito niya, siya na lang daw magluluto, siya na lang daw magbibiling. O, ayan, diba ga? O. Ngingiti na lang tito dun sa ginagawa ng kanyang pamangkin. Ngayon ay pauwi na kami, hindi na namin nabidyohan kanina yung aming kainan serye sa bundok dahil kami ay gutom na gutom na, hindi na namin naalalang mag-video. Ayan, nakita mo naman talagang alam nung dalawang bata kung anong gagawin nilang sa aming mga dalahin, o di ba? O, makikita mo kahit lagi nag-aaway ang dalawa kong anak na iyan ay pagdating sa mga ganyang bagay ay talaga nagkakasundo sila at alam nila kung paano nila hatiin ang kanilang mga responsibilidad. Gawain, I mean. Sorry naman sa responsibilidad. Mamaya mabash nila ako diyan. Oh. Mamaya mabash ako ng ating mga followers, sasabihin, manong ulam. O, diba? Hindi ganun ang aking mga anak. Kaya kami ngayon ay naunang umuwi dahil alam naman namin wala na kami makukuha dun sa nyugan na aming inakyat at na napakang hirap, napakang ay talaga naman po. Talagang nakakapanlumo na wala ka naman pala ang aanihin tapos naghirap ka pang umakyat, di ba ga? Shout out na lang talaga sa'yo!
Ngayon, sa aming pababa, si Kuya ang aming tour guide. Yan siyang nauunang sa amin sa paglakad. At muntikan pa akong may matapakan. Ayan o. Hindi ko alam kung anong tawag dyan. Yan. At talagang inaalalayan ako ng anak ko sa hirap ng babaan. O, di ba? At talagang napakanggulo naming tatlo diyan. Hindi mo na mawari ang camera kung saan paikot-ikot at papunta pa roon. O, di ba? Kita mo naman ang mga bata, o, sanay na sanay sa ahonan at akyatan ng bundok. Ngayon habang pababa kami, ayan, may nadaanan kaming liguan ng mga bata. Kaya, ang ginawa ng dalawa, ito at nagsaya muna para kahit papano maibsan yung pagod nila habang sila ay pababa at hirap na hirap sa kanilang lalakaran. Nag-enjoy naman ang dalawa nito sa pagligo nila sa mini falls na aming nakita kanina at nadaanan. Ngayon, pinaligo ko muna sila para kahit papano ay maalis yung pagod nila sa kanilang katawan. O, diba? Tuwan-tuwa ang mga bata.
Mukha lang nagasaan.
Ay, ito, may mangkok dito, oh.
Da.
Ayan, talagang naman nag-enjoy ang mga bata sa kanilang kaliligo. Ayan, at talagang napakasaya nila. Ngayon, pababa na kami. Nahuhuli na naman kaming dalawa ni Kuya. Ayan. Nakita kami sa di kalayo ang napakang view. Tingnan niyo naman, napakang ganda.
Tingin ko. Ganda. Woo!
Tsaka tayo magpapababa dito ay.
Dito kami sa tuktok. Dito kami sa tuktok.
Okay na yan, masyadong mahaba.
Tama na, tama.
Kira, ayan naman, nakikita mo yung pagod ni Shakira dyan sa baba. Ay, nako. At nagawa pa nga niyang maglikot-likot yan sa daan. Ang ganda, ang ganda, ang ganda. Sabi niya, o, tignan mo naman, maganda pa rin yung hinahanap mo. Oh!
Uiyak
Nadulas na nga ni. Ayan. Talagang nagmamadali na kami dyan at sabi namin ganyan ay gagabihin na kami sa daan at anong oras na at talaga naman. Madaling-madali na ang mga bata at makikita nyo naman ang ngiti ng dalawa. Talaga naman nandito na kasi kami sa bukana ng bundok, sa ibaba ng bundok na aming inakyat kanina, o, di ba? Talaga naman, oh. Talaga naman hindi na sila makapag-antay na matapos itong lakaran serye naming tatlo. O, di ba? Ang ngiti no kuya, wagas na wagas talaga naman. Thank you po.